Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Handa ang Estados Unidos na tumulong sa supply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Reaksyon ito ng Pentagon sa pagkwestiyon ng ilang sektor sa presensya ng U S Navy P eight Poseidon Maritime Patrol and Reconnaissance Aircraft sa resupply mission noong isang linggo. Ayon kay Pentagon Brigadier General Pat Ryder, ang Pilipinas ang humiling ng kanilang tulong at handa naman anyang rumesponde ang kanilang puwersa. Maging si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ay naglinaw hinggil sa eroplano ng Amerika na tumulong sa hakbang ng Pilipinas. Pero sinabi ng kalihim na ang U S aircraft ay nagsasagawa ng freedom of navigation operations sa sarili nitong paraan. Binaha ang ilang mga lugar sa lalawigan ng Cagayan at Ilocos sanhi ng mga pag-ulang dulot ng Bagyong Goring. Ilang mga bayan sa probinsya ang nakaranas ng hanggang tuhod na lalim ng tubig baha dahil sa pag-apaw ng mga ilog sa lalawigan. Sa pinakahuling pagtaya ay higit sa apat na raang pamilya ang naapektuhan ng pagbaha sa Cagayan Province. May naitala ring pagbaha sa lalawigan ng Isabela at Aurora, partikular sa mga mababang lugar. Sa Narvacan, Ilocos Sur, ilang bahay ang tinangay ng rumaragasang tubig sa Barangay San Pedro dahil sa walang tigil na pag-ulan. Muli ring nakaranas ng pagbaha ang ilang mga barangay sa lalawigan na hindi pa nakakaahon sa epekto ng Bagyong Egay na nanalasa rin sa probinsya kamakailan. Magkakaroon ng public viewing para sa namayapang kalihim ng Department of Migrant Workers, Susan Toots Ople. Ang mga labi ni Secretary Ople ay inihatid sa Kalayaan Hall ng Malacañang Palace para sa isang necrological service na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at mga miyembro ng kanyang gabinete. Ang public viewing ay nagsimula alauna at tatagal hanggang alas singko ng hapon bago ito dalhin sa gusali ng Department of Migrant Workers o D M W. Si Secretary Ople ay sumakabilang buhay noong August twenty-two sa edad na sixty-one. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.